Hi guys! Good morning! Oh, hey kayo dyan. Ayan, mga magaganda kong kapatid. Bibisita kami guys dun sa isa naming kapatid sa bukid.
Hinay ka da.
Kasama ko si Mama. Mamimili kami ng...
Hindi na magkuan kay
Mamimili si Mama ng pasalubong para may ulam mamaya.
Danlog bala. Tingko si Nini ang maghalong kay
Dito, isda nga!
isda, wala na katulyaga. Ara ka isda oh. Isda tinapay kay ang
Pili kami isda guys. Nag-vlog na ako dito before. Pero ngayon, ang tagal ng panahon ngayon nakabalik. I wonder how, I wonder why.
Ma'am, lamas ma'am.
Wonder. Gusto mo ba ate? Alimasag ate?
Hindi lang ng kasag ah.
Gusto mo alimasag pa?
Sila nang gano'n.
Malaki?
Ha? Ilang kilo?
May bibili sa atin ng malaking tulingan.
Ilang kilo? three hundred.
Ay,